Yon mga idol, oh. Sino nakakakilala sa isda na ito mga idol? Ang tawag dito sa Zambales, bulan-bulan mga idol. Parang bangus yan. So ang gagawin ko dyan mga idol, tatanggalan natin ang hasang at saka bituka, kaliskis. <clears throat> Tapos, ipapangat ko sa suka yan mga idol. Gagawin ko ulit siyang parang sardinas. Kinakailangan medyo matyaga lang tayo magluto. Pero pagka naluto ito mga idol, malasang isda ito, masarap ito. Bulan-bulan mga idol, oh. Masarap yan. So, lilinisan ko muna mga idol, tatanggalan natin ng hasang, bituka at saka kaliskis. Saka natin rirekaduhan mamaya mga idol. Papakita ko sa inyo kung anong rekado lang ang aking mga ginagamit dito. Ito na mga idol ang ating paglulutuan, pressure cooker, yan. Iaayos lang natin na maganda mga idol. Yan. Napakasarap nito pagka naluto ito mga idol. Parang sardinas, yan. Yan. Bulan-bulan, ito na may ulan. Tapos, suka. Tapos lalagyan mo siya ng mantika mga idol. Dapat hindi mawala yung mantika. Paminta. Ayan. Medyo mas maraming paminta, mas maganda. Tapos, bitchin. Ayan. Siyempre, ang pampalasa natin mga idol. Ayan, asin. Masarap yan mga idol. Tapos, lalagyan mo ngayon siya ng tubig. Ayan. Medyo dadamihan mo para habang tumatagal, kulo siya ng kulo. Yan ang magpapalambot yan mga idol. Yan. Okay na yan mga idol. Tatakpan ko na yan and then isasalang natin. Walang tigil ang ulan mga idol. Walang kasawa-sawa ang ulan. Napakasarap nito mga idol. Pangat sa suka na bulan-bulan. Gagawin na naman natin sardinas yan mga idol. Napakasarap. 2 oras lang yan. Ang ganda na ng kulo niya mga idol, oh. Yan, mamaya parang sardinas na yung ating pinangat sa suka mga idol na bulan-bulan. Check natin mga idol. Total, isda naman to. Isang oras na natin na pinapakuluan. Tignan na natin. Masyado mainit mga idol. Patuluan mo lang kaagad sa gripo para isingaw kaagad yung init niya. Madali mo siya mabuksan. Yan. Okay. Diba? Check natin.
Yun. Ang ganda na ng itsura niya mga idol. Bali, isang oras pa lang yan mga idol ha. Kuha tayong tinidor. Para. Yan. Ay, ang lambot na mga idol. Teka lang, teka lang, teka lang. Ang lambot na oh. Oh, wow, wow, wow. Ito mga idol yung buto ng ulo. Hmm? Okay na okay lang. Sarap. Perfect na perfect. Luto na mga idol yung ating parang saba na siya mga idol itong ano, itong niluto natin. So may buro pa, bigyan ko si Erpat. Doon siya eh. Oh. Me. O, tikman nyo itong ginawa ano. Ang si Dade. Itong ginawa kong parang sardinas.
Ay,
Ha? Tikman mo, oo, me. Tikman mo. Tikman mo, me. Tikman mo.
Pati,
Dito ka na magsimula sa ulo.
Patinik.
Oo, sige, magtiwala ka sa akin, sige. Sige, sige, subo mo yan.
No?
Oh, masarap, di ba?
Ang lambot.
Oo, ah. Siyempre.
Pati ulo.
Oo naman, oh.
Oh, Oo, ang galing.
Ayos yan.